Ang laki ng whale, oh, patay. Oh, shit. Ang laki na, oh. Si Lodi, oh. Lakas ng agos. Ito yung anak nila, dong. Anak nila to. Oo. Anak nila yan. Kasi yung mga nandun, oh. Ang laki, oh. Balyena, guys, balyena. Ang laki. Pag ganito ba namang isda makukuha mo, eh. Si Troy. Si Lodi. Dito. Gusto kong, ay, shit! Basa ako eh. Basa, guys. Dalawa niyang nanay, guys. <laughs> Take a picture! Si Lodi o si Lodi. Guys, oh, balyena. Patay, tatlo sila. Bali, tatlo sila, guys, na balyena. Try nga natin hawakan yung buntot, guys. Kaso ano eh. Try natin hawakan yung buntot kung mahawakan natin. Tingnan mo yung ano, yung alon bago ano. Yan o, guys, ito, walang alon, no? Grabe, guys, no? Dalawa patay. So, yun yung dalawa, oh. Yung nasa likod ko, yun, oh. Dalawa. Grabe. Napadpad sila dito sa PEI, Canada, guys. Ang dalawang ano. Oh, lakas ng hangin. Pakita ko yan, oh. Yan, guys, oh. Kita nyo ba? Kinakain na ng ibon. Hello, di. Balyena.
Ano? Dalawa. Patay.